Ayan, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Eto na. Eto na ang ilang araw namin pinagpaguran.
Ito na!
<laughs>
Kami ngayon.
May isang sakong uling na ako. Ito na!
Dito na kami ngayon.
Ito na, ilang araw na pinagpaguran ng Four Marias. At isang sako ang pinangyarihan. Dahil yung aming uling ay ayan o namuti na. Ayan, naubo yung aming uling. Ayan, sa kaduduwagan bumaba daw nung gabi. <laughs> Charot. Tapos ito yung kaunting buyo na aming isinalang. O, ayan, di kahit pa paano makakakuha dyan ng pandalawang saing. Ito yung kanya. Ayan siya.
Paano ba mag paano ba magtali ng ganare?
<laughs>
Guys, tali ng buang. <laughs>
Huwag niyo sabihin hindi kayo sanay, tayo sanay sa pag-uling, kaya sabihin niyo sanay na sanay na rin kayo sa pagtali. Ayan.
Lahat naman ay napapag-aralan.
Ating babaybayin isa-isa are.
Mm. Hmm.
Ito naman yung sa isa. Oh. Sinigurado talaga niya.
Pati, eh, pati mukha guys, uling na.
Ayan. Pati mo.
<laughs> Aray.
<laughs> Ayan.
Uling na.
Biruin mo yan. Kailan pa kami naggatong kahapong umaga. Ayan, magdamag na nakabantay kami din eh. Inabot pa rin ng ganyan ang uling namin. Ayan ang pinangyarihan pa rin o may naabo pa rin. Dahil ano, napasobra ang pagkain ng aming uling kaya siya ay naabo. Tapos ito, ito yung isa pa rin ah. Kaya tigi isang sako kami. Ayan yung sa akin ah.
Ito yung aking uling, isang sako din.
Bulaanin niya guys. Bulaanin niya. Yan ay, ang kanyang uling ay madaya yan.
Pero hindi ako kasama sa paghakot.
Isang sakot kalahati ang kanya.
Hindi ako kasama sa paghakot ng kahoy. Yun naman kahoy ko nakatimbon, hindi nila isinama sa pag-uling.
<laughs>
Kasama ako sa uling ay sa paghakot ay hindi.
Sana bang? Ay nako.
Buti nga guys dahil kami hindi dito minulto kagabi. <laughs> Yung aming isang kasama ay nagangaling-galing makakita ng multo. Wag daw akong padlight ng padlight sa malayo't baka daw ako'y makakita na nakabitin. <laughs>
Kaya anong takot?
Masunod daw naman si...
Ayan, siya.
Sabi lang natin Mars, baka daw may makakita na yung nakalabit ang dila. Tapos may may naka-flashlight ulit dito, baka daw may makita ulit nakahalong babaw.
Siya ang pinakapanglawin dito sa lahat. Ayan, sari-sari ang pinagsasabi kagabi. Meron daw naglalakad. <laughs> Yung isa naman, and din, meron daw anino. <laughs> Tapos mayroon, meron daw humihip sa kanyang tainga. <laughs> Hindi nila alam ako'y napangilabutan na rin. <laughs> Ayan, nagtatapang-tapangan lang kasi ang Four Marias, ang totoo, yung mga duwag. <laughs> Dahil kapag kami hindi nagtapang-tapangan, wala naman kaming makakasama din eh, kundi kami-kami lang talaga.
Wala kami mga ano eh.
<laughs> Kami yung mga walang partner, yung walang swerte sa aming mga kapartner.
Mga mga single parent.
Kaya ayan, pare-parehas na lang single mother. Ay, ito isa, meron ito. Ayan. Kaya hindi pwedeng magloko yan, kapatid namin ang <laughs> asawa niyan.
Ito, pwede to.
Ito, may partner din ito. Ito lang ang wala at saka si ako. <laughs>
Ito may partner din ito pero ito yung pwedeng magloko at hindi namin kapatid ang asawa nito.
<laughs> Ang galing. Kuya Lando!
Ayan.
Ano yan?
Ayan, masaya pa rin ang four Marias kahit durong pagod na ang inaabot.
Nandiyan ang mga tubig ko! Sa garapon.
Ayan, may tubig, may tubig pa rin dun sa aking baunan.
Ubusin mo na yung tubig natin. Ang bigat ng pag-uwi niyan.
Ayan.
Sayang naman pagkatapon at mineral yan. Nay, may mura pa kaya dyan?
Ito na, pansamantala na ulit kami magpapaalam dahil kami ay, ito, hindi pa ako tapos kasi dito magtali ng akin.
Huwag tayo makuha ng ano ha. Huwag tayo makuha ng kahit na ano.
Oh. Ito, tinatalian ko pa itong akin na ito. Tsaka ito, ayan, akin pa rin yan. Ang kalkulasyon kasi namin dito sa aming uling na ito ay hindi bababa sa limang sako, tataas pa sa limang sako. Kaso anong nangyari, ayan lang, oh, isa, dalawa,
Andun nga sa garapon! Inano mo?
tatlo, tsaka yun. At tsaka ito na.
Ayusa, ayusa.
Ito, tsaka yan. Ayan. Yung kalkulasyon namin na limang sako pataas. Ah, pagka siguro naman ay pagsasama-samahin ay nasa apat na sako. Hihigit sa apat. Hihigit sa apat. Dahil ayan, may kaunti pang hanguin dyan. Ayan, magandang, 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 magandang tanghali na lang sa inyong lahat. Bye-bye na and God bless. Love you all.
Maganda, maganda, maganda po ako kaysa sa inyo.